Guys.
Guys, to guys, ang nagawa ng mga Mga Batang Quiapo boys.
The boys.
Yan. Ang ilaw. Ayan.
Kaway naman kayo.
Ito, vlogger to dati. <laughs> Ayan guys, yan, yan. Oh, ito, ayan guys, oh. Ayan guys, Mga makikisig at
Ikot ka doon, Will. Tingin ka dyan sa tinapakan mo.
Magikisig at mga maliliksi at magigiting na manggagawa. Mga followers ko dyan, oh, kaway-kaway. Ayan po, oh, malapit na ang katapusan ng ating kontrata.
<laughs> Yan yung panupo na yan. Sama mo na, Will.
Up. Oh, ayan, no, dandahan lang para makita ng gusto. Oh. Ito, ito. Ayan. Ayan, buo. Buo po yan, oh, buo. Buo ang loob. Oh, ilalim. Okay. Ito. Oh, dito lang. Mahulog tayo.